O ito mga idol, oh. Anong oras na ako naglinis? Alas kwatro na. Hinintay ko munang kumulimlim. Yan oh. Lahat yan oh. Pinagtatabas ko na. Dito naman yan sa kabilang ano, sa kabilang kural ng baboy. Ano, pinagtatabas ko na kasi dati ang kapal nito. Hindi ka na makakadaan ng kapal. Grabe. O ito. Hmm, yan oh. Kumuha lang ako ng tubig kasi nauhaw ako. Nakalahati ko na, idol, yung pagtatabas. Sa, sa ano to, sa kabila ng mga kural baboy. Yung una nalinis ko na eh. Yung isa ito pa. Siya na, hiningal ako. Mahaba-habang lilinisin to. Oh. Hmm. Yan naman yung pagtatatabasin ko. Yan yung mga nakaharang na yan. Tapos wawalisan ko hanggang sa linis. Ayan oh. May mga natira pa. Pero tatabasin ko muna lahat yan. Oh. Ang tabas, ayun oh. Ang laki ng tabas. Doon siya nagmula sa loob. Doon siya nagmula sa loob. Tara, tabasin muna natin yan sa loob.
Na mga idol. Ito. Pakita ko sa inyo, no. Ayan, no. Ito po. Ayan, no. Nalinis na hanggang dyan. So hanggang dun. Ayan na naman yung ating wawalisan. Grabe. Oh, yung aso natin. Wawalisan po natin yan. Kukunin ko yung walis. Ay, nako po. Pasilim na. Alas kwatro ako nag-umpisa. Anong oras na? Alas singko na. Di pa ako tapos. Hintayin nyo ako mga idol. Kukunin ko lang yung walis para malinis na. Yan o. Para malinis. Ang dali lang mga idol, ha. Kukunin ko yung walis.
Ayan. Oh. Tingnan nyo. Hanggang dulo. Natapos ko naman. Hmm. Ayan ang bayabas, oh. Ayan po yung bayabas na maraming bunga pag ano. Oh, di po ba? Marami na siyang bunga. Marami pa ako lilinisin dito. Ang daming bunga ng papaya, oh. O eto, yung nalinis natin, oh. Malinis. Anong oras na kasi kung nag-umpisa. Tapos ginabi na ako. O eto. Ma- umaambon na. Ayun oh, may mga, may papayang hinog, oh. Ayun oh, may papayang hinog. You know.
Pero di ko na makukuha yan. Pagod na ako. Ah, for the meantime, yung ating accomplishment, ah, pagtapos natin, paisa-isa, yung mga loob ng kural na yan, oh. Yan, yung mga loob ng kural na yan. Yan naman ang lilinisan natin. Oh. Pagod ako, idol. Hmm. Malinis na. Diba? Oh. Hanggang dun, malinis na yan. Dati di ka makakadaan dito kasi napakaraming damo. Grabe ang damo dito. Ay, yung mga pinagtatabas ko. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga idol. Oh. Ito pa, oh. Oh, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo po yung aking mumunting video. Pagod man mga idol, ganito, ganito man ang itsura ko na pagod man, pero sulit po yung pagod natin. Sana mga idol, no, yung mga nanonood sa akin, sana i-follow nyo na ako. Kasi may mga marami akong, marami akong views na konti ang followers. Sana this is the right time para i-follow nyo na ako. O paano mga katropa, hanggang sa muli. Peace! Magpapahinga na ako, pagod na ako, maliligo pa ako. Babu!